Ahon kaagad. Tara, samahan nyo ako. Bar tape delivery muna tayo. Tapos, may, may mga dala din akong helmets dito para bigay natin sa mga siklistang makakasalubong natin walang helmet. Let's go. Wala kang helmet, bro. Meron ako dito. Baka gusto mo.
Wala po.
Wala ka. May binibenta ako dito, sakto. Okay lang i-record. Naka-record kasi ako lagi eh. Wala kang helmet dyan, ano?
Wala.
Sige, meron ako dito binibenta eh. Sakto to sa'yo, baka magustuhan mo. Ano bang... Meron ako ditong white. Saka meron ako ditong red.
Yung red na lang, sir.
Red. Sige, ano lang.
Ay, sir, baka maalaman po to.
Mura lang yan, piso. Piso lang yan.
Piso.
<laughs> Oh, legit yan.
Legit po ba to, sir?
Kunin mo na yan. Ayaw mong puti, mas mahal yung puti. Yan, piso lang yan. May piso ka ba? Oh, wala. Ayaw, no? Sakto. Thank you, thank you ah.
Thank you, sir.
Ingat ka ah. Suotin mo lagi para ano, para cool. Kuya, wala ka helmet? Gusto mo, gusto mo helmet, kuya? Wala ka helmet?
Opo, okay lang po. Wala po eh.
Meron ako dito. Ah, uh, meron ako dito binebenta eh, na helmet.
Magkano po?
Okay lang ba i-vlog? Naka-vlog ako eh sa rides ko eh. Okay lang ba?
Okay lang naman po.
Pahawak, kuya.
Sige po.
So meron ako dito binibentang helmet. Ano bang kulay type mo? Meron ako dito black, white, para meron ka ding ano, helmet.
Sige.
Saka red.
Ah, black po.
Black na lang? Sure ka?
Mahilig po ako sa black.
Sige. Piso lang.
Ah, piso lang po.
Hawak. Piso lang yan.
Piso lang.
Kung ako sa'yo, kunin mo na yan. Wala kang helmet eh.
Sige sir, piso lang po.
Yun, sakto. Nakabenta rin.
Sir, piso po.
Okay, ingat ha.
Thank you po.
Pag ano, suotin mo lagi ang helmet para protektado ka lagi ha.
Opo.
Saan ka? Papasok ka?
Opo, ah, galing po ako sa school, sa Mandaluyong po.
Okay, okay lang i-vlog ko, ano? Ayan.
Okay lang po, sir.
Lagi ako naka, naka-record eh.
Pogi.
Tingin? Oo, ano.
Pogi, sir.
Okay, ingat ha.
Thank you po, sir. Ano ba yung pangalan niyo po?
Ingat, ingat. Justin Bieber.
Justin Bieber.
Ingat ha.
Wala, singer.
<laughs> Ingat ha.
<laughs> Thank you po, sir.
Follow mo yung page ko, Justin Bieber.
Sige po, sir.
Ingat, ingat.
Sige, sir.
Picture lang din kita, okay lang. Post ko sa ano, send ko sa nag-donate ng one, two, three.
Okay lang po.
Angas. Ingat ha.
Thank you po, sir. Thank you po.
Sige, ingat, ingat.
Ay, yung isa ko pa palang
Nakabenta pa tayo ng dalawang helmet, oh. <laughs> So, thank you sa nag-donate ng helmet, si Mickey at Trek Road P H at yung sa iba pang nag-donate. So, let's go!